What's up, what's up mga prod? <laughs> Ang layo na deliver natin ngayon, no? Pero hindi ako natutuwa. <laughs> Bakit? Yung isang merchant na mga parang halo-halo, crema de leche, mais, ice con yelo, yung ganun ba? Yung mga may yelo, 7 piraso na worth 1,000, worth 1,200 na ganon, 7 piraso yun ha. Alam nyo ba kung saan yung deliver? Hindi ko alam kung aabot to doon ng buo or yung may yelo pa. Kasi as of now, time check po tayo, 3:59 PM. Ang deliver natin, galing to ng SM City, Sucat. Deliver natin is sa may bandang pa San Martin de Porres. Hindi ko alam ha kung, syempre, pag natunaw to, hindi natin alam kung tatanggapin ng customer. Eh di bahala na, re-report natin kay Grab na hindi tinanggap. No? So mamaya maya update ko kayo kung ano yung status nito. <laughs> Natutuwa ako na parang naiinis eh. Ang layo eh. Di bale sana kung frozen na cake yun, aabot-abot pa siguro yun. Pero kung yelo lang, although insulated naman yung ating grab bag, yun nga lang syempre may oras lang yan eh. Sa mga frozen cake nga 30 minutes lang eh. 'Di ba? Ayun yung nakakaano kasi yung merchant na to is naka-available para sa long distance, which is dapat hindi. Dapat mga short distance lang to. Eh paano pa yan kung summer, kung mainit talaga, 'di ba? Kawawa yung kakain nito. Panigurado. Tsaka sayang kasi yung pera. Eh naalala mo eh. Siyempre, 'di ba? Pag tinanggap nila yun ng tunaw, parang hindi na sila nasiyahan doon sa perang ginastos nila. Kaya mamadali na natin yung ating pagde-deliver. Pero, siyempre, with caution tayo. Mag-iingat tayo. Siyempre, ayoko rin naman ibigay sa CS to na, alam mo na, na tunaw-tunaw. Pero hindi talaga maiiwasan eh. So, mga prod, <laughs> hanggang dito na lang muna, mamaya i-update ko kayo.
So, time check tayo mga prod, 4:14 PM. At nandito na tayo sa service road ng Sucat Highway. Tama. Going to ano na tayo? Walter Mart Bicutan. Yan. Pa dire-diretso na yan ng DOST at ng syempre San Martin de Porres, no? So, ilang minutes pa lang tayo na biyahe? Almost 15 minutes. Pero kailangan pa natin bilisan kasi pagdating doon sa may bandang Walter Mart is medyo ano na doon, traffic na talaga. So hindi na ako nag Valley 1 kasi nga medyo traffic. Tinignan ko sa Google Map, may mga pula-pula o yellow, ibig sabihin nun moderate. Tapos yung pula is heavy traffic. So naisipan ko na lang magdire-diretso ng Sucat Highway, tatawid. Dito tayo dumaan sa service road kasi para mas mapabilis tayo at doon lang tayo matraffic banda sa may rotonda ng DOST. DOST Bicutan. So mamaya na lang ulit pagdating natin doon. So yon, bye bye. So time check, 4:19 PM at nandito na tayo sa Walter Mart. So dito medyo nag-ano na, no, nagbi-build na ng traffic. Para na akong reporter. <laughs> Hindi, pero traffic na. Dito lang, pag nakalagpas na tayo dito, papunta na tayo ng San Martin, okay na doon. Ang iniisip ko na lang mamaya, pabalik, magdo-Doña Soledad na lang ako. Pero hindi pa tayo mag-open ng apps kasi nga 4:19 pa lang, wala pang alas 5, eh mahirapan tayo pag Taguig ang ating na-deliveran. Tingnan nga natin kung mukha pa namang okay. <laughs> Mukha pang okay yung ating mga di-deliver. Ganyan lang kayo ha. Okay lang kayo dyan ha. Huwag kayo mag-iinit dyan. <laughs> Grabe yung ano. Okay lang sana kung milk tea yung di-deliver natin eh. Pero pag mga ganitong may crush ice talaga is medyo alanganin tayo, no? Pero sana dahil biniyahe ko to, sana maganda bigayan ni Grab mamaya ng booking. So hindi na ako nakakapunta ng ano eh, Doña Soledad. Hindi na ako nakakakuha ng booking doon.
Sabi sa inyo, dito traffic eh. Kaya maganda talaga dito tayo nagbiyahe kasi sa part lang na to yung medyo traffic. Pero bandang ano na, San Martin de Porres, ayun, wala nang gaano. Dito lang talaga sa may rotonda ng DOST. Madalas talaga dyan traffic. Di ba? May operation pa sila dito. May operation ng Parañaque City kasi part to ng Parañaque. Sa mga walang helmet, yan. Sa mga nakaparada, tinitikitan nila yan dito. Layo na narating nila, no? So, nandito na tayo at malapit-lapit na tayo sa katotohanan. Nandito na tayo sa rotonda ng Taguig. Parañaque Taguig pala to. So, onti na lang <laughs> ang ating babaybayin. Part na pala to ng Taguig. Kasi ang enforcer dito is mga Taguig na. Taguig LGU. So, onti na lang. At yan, dito lang naman bandang traffic, no? Pero doon hindi na. <laughs> Iniisip ko na lang yung pabalik kung saan tayo babalik talaga. Kung Doña Soledad. Parang nakakapagod. So, malapit na tayo mga proud in time check, 4:25, no? 4 minutes para maging 30 minutes yung biyahe natin from SM City Sucat papunta dito sa may bandang service road ng San Martin de Porres. Pero sana lang to, Mariano. Marian Road pala. <laughs> Kala ko Mariano. Marian Road. Konti na lang.
Andito na tayo. Number 21. Nakarating din. <laughs> Siyempre, check muna natin. Okay, mukhang hindi pa naman gaano tunaw. Buti hindi natunaw. Ang layong pinanggalingan yan.
Oo.
SM Sucat. Thank you po.
Bayan na po.
Okay na po yan. Salamat po. So ayun mga frad, eh, nakarating tayo syempre ng safe una sa lahat. And hindi gaanong tunaw. Yung may tunaw pero hindi gaanong tunaw. So yun lang, and syempre RS sa atin lahat. Ride safe and ride free.